Pagka ganon, well, meron akong ipagbilin sa inyo. Hindi pa naman talaga ano. At saka ako naging presidente. Awang-awa ako sa military. Mababait yan sila. Awang-awa ako sa mga polis. Eh, yung mga polis, maraming gago dyan. Yung iba pwede ninyong patayin. Pero sila sa trabaho nila, medyo talagang matino yan sila. Uh, I would like to caution you, you, you that hindi, hindi, hindi pa tayo um, umabot ng critical mass na mapunta sa Malacanang. Iwasan na naman muna. Pakiusap ko lang sa inyo. Let, let us make this uh, rally peaceful in the meantime. Total, hindi naman tayo ginagawa. Wala namang magiging ano sa atin ng polis. Wala namang, wala, wala. Hindi naman tayo inistorbo. Oh, kaya, mag, mag-distribution, mag-distribution, demonstration ba tayo? Dito lang muna tayo. Let us not go into the seat of the governing power. Kasi doon kasi may mga national treasures tayo. Kagaya nung una nangyari kay Marcos, napasok ang Malacanang, marami ang nasira. Eh, hindi man kanila yon sa Malacanang. Atin yun sa Pilipino. Ano, ano ba, ano ba yung ano sa Tagalog? Bahandi. Ano bang bahandi? Yung lahat ng sa Malacanang, pwersa lang ang jacket nila, pati panty. Yang lahat dyan, mga paintings na makita mo, kamayana, kay, kayamanan ng Pilipino yan. So, huwag mo na doon at kung magpunta to doon, huwag natin sirain. Ang huwag ninyong kalabanin ang pulis pati military. Ah, uh, kung pagdating ako ng mapagitna, kasi ayaw ko, naging presidente kasi ako, naintindihan ko trabaho nila. Mahal ko ang militar. Mahal ko ang mga pulis. Babae mo na. May nakikita kasi ako nung pulis ako nung presidente pa ako na na-assign sa akin, na wala man nung ano ko dito. Pero uh, the one thing that I can contribute really is uh, let us uh, avoid uh, bloody incident. Hindi pa, hindi, hindi pa. Dadating yan. Dadating yan. Hindi talaga. Pag, pag, pag dalang ikaw si You know, alam mo, uh, uh, alam mo, si, si Marcos, pasyal-pasyal na lang yan. Wala nang, uh, Marcos, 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 ano? Mahal ko kayong lahat.